Kadalasang namimili ng isang kaban ng bigas si Margie para sa kanilang pamilya. Pero ngayong araw, higit limang kilo muna ang kanyang binili.
Ang sako namin ay twenty-five kilos is ano, ah, one three.
one three. Eh ngayon?
Oo, good for one month na namin kasi ano lang naman kami, ah, lima, an- an- anim. Kasya naman. So okay lang, kaya pa naman.
Kaya nang mabalita ang posibleng tataas muli ang presyo ng bigas, plano nilang magtipid muna.
Hindi naman kasi konti lang talaga yung kami magsaing. So yung isang kilo namin, good for one, one, one day na.
Ah.
Tanghali at saka gabi na yon.
So walang sayang doon.
So okay lang. Oh, okay lang.
Ayon sa rice retailer na si John Paul, nagsimula silang magtaas ng presyo noong huling linggo ng Disyembre nang maubos na ang kanilang stock mula noong anihan ng palay noong Oktubre noong nakarang taon.
Po namin from November to December. Yung mga incoming ho, wala ho kami magagawa dahil yun na yung mga new arrivals natin na stocks, which is nag-add sila ng twenty-five pesos. Kaya napilitan din kami mag-adjust.
Sa Baguio City Public Market, halos piso hanggang limang piso ang itinaas ng mga special rice o blue tag rice gaya ng Dinorado, Jasponica, Angelica at Samutsari pa. Pinakamura na ang fifty-two pesos kada kilo na sinandomeng at ayon sa retailers, swertehan na kung mayroon pang fifty pesos kada kilo. Ang well-milled rice na dating forty-eight pesos tumaas na sa fifty-four pesos habang ang mga imported rice o mga yellow tag rice tumaas din ng limang piso. Posible namang bumaba raw ang presyo kapag nagdatingan na ang inangkat na bigas ng bansa na seventy-six thousand metric tons mula Taiwan at India.
Ang hope namin, yung unang babagsak is yung imported rice, uh, like yung Jasponica at saka yung whole grain rice natin dahil uh, ang range nila ngayon is dati steady lang siya sa sixty. May iba naman na ibibigay pa nila ng fifty-eight. Pero ngayon, sixty to sixty-five na ang retail ni- namin dito sa public market.
Kaya ang ibang retailers para kumita, naghahanap ng ibang supplier na mas mura ang benta.
Hindi naman, sir, kung sakali, kakayanin pa rin namin kasi sila pa rin yung mababa kung sakaling supplier. Kaya kukuha pa rin kami kahit papaano. O, nag-a-adjust din kami ng, kunyari, na-adjust ng two pesos.
Pero ayon sa mga retailers, nagbabala na ang kanilang mga suppliers na tataas pa ang presyo ng bigas habang ang ibang retailers nag-aangkat ng bigas sa mga mas malalapit na lugar gaya ng Pangasinan at Nueva Ecija. Inalmahan naman ng ilang mamimili ang nakaambang pagtaas ng presyo ng bigas.
Haan dapat kumamataan niya ta siyempre kaasi tayo met nga kasi kami gayam nga agbudbudget.
Yun ah. No mabalin hang kumanga ngumato.
Bumaba.
Dahil.
Sa ngayon, wala pang payag dito ang Department of Agriculture Cordillera pero nagsasagawa na sila ng price monitoring habang tinututukan din ng ahensya ang paghahanda at epekto ng El Niño sa mga sakahan at mga taniman sa rehiyon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.